Mapapanis na to.
So, nakaraan guys, nakabili kami ng
Ha? Kaya mo na spaghetti, nakikita mo. Parang amuyin mo. Ah, saan yung ano? Yung i- i- ilaw, baka matigas. Nasa baba lang yun. Saan na?
Ihinahanda ko nga yung mga sangkap para sa lulutuin ko ngayong tanghalian namin guys. Kasi kararating lang namin galing doon sa court at nagkataon guys, nung papunta kami doon kanina ay may nadaanan kaming isang bahay at mayroon silang tanim sa bakuran nila ng isang malunggay na napakalaki ng puno at napakadami ng dahon. Ngayon, nung umuwi na nga kami, akala namin walang tao yung ano, yung bahay. Ay nagkataon nandoon yung may-ari kaya nagpaalam na lang kami. Buti na lang at mabait sila. So yung lumagpas nga lang sa bakod nila guys, sa labas banda, yun lang ang kinuha namin dahil yun ang may uh, upuan. Medyo marami-rami rin ang nakuha namin. Pagdating nga namin dito sa bahay, naisipan ko kaagad na sabawan namin yung isda na nabili namin nung nakaraang araw. Nagsaing nga pala muna ako guys para habang hinihimay ko yung malunggay, ay nakasalang yung sinaing ko kasi medyo may katagalan ang maghimay ng malunggay. Kaya ayun, isinalang ko na muna yung uh, sinaing ko para pagkatapos kong maghimay ay uh, luto na yung sinaing, iinin na lang. Lahat na pala ay hinimay ko siya. Hinimay ko tapos uh, hahatiin ko na lang siya at ang kalahati niyan para sa susunod na araw naman. So ang paborito nga namin guys sa uh, lutuin pag ganyang malunggay, tinulang manok o kaya sinabawang isda. At nagkataon nga guys na mayroon pa akong naitabing uh, tanlad sa freezer kasi nga pag nagngunguha yung kasamahan namin dito sa trabaho, binibigyan kami, uh, inaano ko na siya, nililinis ko at nilalagay ko sa freezer para uh, hindi siya matuyo at mangmatagalan naming magagamit. So ayan nga guys, hinimay ko na lahat ng malunggay tapos ang kalahati niya nilalagay ko rin sa ref para sa susunod na araw, mayroon pa kaming lulutuin. Natapos ko na ngang himayin ang lahat ng malunggay. Tapos ang susunod ko namang gagawin ay magpapakulo na ako ng tubig at lalagyan ko siya ng sibuyas, kamatis, tapos yung tanlad kanina. Habang ginagaya ko nga yung lulutuin ko, ah, yung dalawa ko palang kasama, ah, nasa baba pala ng flat namin at na mayroon pala din kaming nakamarinade na uh, chicken, ah, iihawin daw namin yon kaya nandoon sila. Iuuna ko pala ang paglagay sa papakuluin kong tubig itong uh, kamatis at saka talong kasi yung talong pala nila dito parang matagal siyang maluto, parang matagal siyang lumambot. Kaya mas maganda pa habang pinapakulo ko yung kamatis, sinasabay ko na yung pagpakulo yung talong.
So, ayan nga, inihiwa-hiwa ko lang siya ng pahaba kasi kami dito guys na mag-share sa pagkain. Tatlo kasi kami magka-share sa pagkain. Ay mahihilig talaga kami sa gulay. Kaya kailangan pag ganyan may tinula, dapat marami yung gulay. At syempre kasama na rin dyan sa pagpapakulo yung sibuyas at saka yung uh, luya. Pagkatapos ko ang gayakin lahat ng sangkap, ayan, isinalang ko na para mapakulo ng tubig. So ito pala lahat yung nahimay kong malunggay kanina. So may nagkuha nga rin kami bunga ng malunggay kaya isinali ko na rin siya para mas masarap kasi sayang naman kahit ilang piraso lang. Nagbibigay na rin kasi ng lasa siya sa niluto, 'di ba? So ayan, nagkulo na nga yung aking uh, tubig na pinagsama-sama yung mga sangkap at isinabay ko na yung uh, talong pag uh, pakulo. Kasi pag lumambot na yan siya, pag kumulo siya uli, saka ko ilulunod tong uh, isda kasi mabilis lang kasi din maluto ang isda, 'di ba? Madalang lang pala nagkakaroon ng tinda na bisugo dito sa palengke nila guys, dito sa amin sa Tiberias. Kaya alam nyo kung napakamahal ng isda na yan guys. Mag alam nyo kung magkano ang uh, kilo niyan. eighty shekel ang kilo niyan. Pero uh, sa kagustuhan namin makatikim din ng uh, lutong Pinoy, ay pinatos na talaga namin. Alam nyo ba sa kung mag, magko-convert ka, ay talaga namang uh, masakit sa ulo kasi inaabot siya ng one thousand two hundred ang kilo ng uh, bisugo dito. Kaya hindi na lang namin iniisip at ikino-convert yun. So ito na nga yung kalahati ng malunggay, lalagay ko siya sa plastic para uh, ilagay sa, sa rep. Para sa sunod na araw, mayroon na naman kaming pangsahog sa kung ano man ang gusto naming lutuin na pwedeng maisahog itong uh, malunggay. Pagkatapos ko palang nilagay kanina yung talong, tinakpan ko, tapos nung kumulo, ayan, ito na siya guys. Tapos saka ko ilalagay yung uh, isda. Kasi hindi nga pwedeng isabay yung kaagad sa doon sa gulay kasi nga hindi pa uh, masyadong luto yung gulay ay uh, madudurog yung isda. Iginagaya ko na rin pala itong lemon kasi ito yung ilalagay ko bilang pang-asim kasi wala naman ditong kalamansi. Kaya yung lemon lang yung pang-asim ko. At ayan nga guys, ilalagay ko na yung lemon para mag, mas maging malasa yung uh, niluto ko. Ang tawag lang pala namin dito sa niluto to sa amin ay tinulang isda rin. Uh, hindi ko lang alam sa ibang mga kabayanan kung ano ang tawag sa lutong ganito. So sa amin kasi sa probinsya, ang ginagawa talaga namin dito, ang sinasahog namin na gulay ay talbos ng kamote at malunggay pwedeng uh, ipagsama. Kaysa wala nga kaming talbos ng kamote, kaya ayan malunggay. Pati yung bulaklak ng malunggay isinama ko na rin kasi nga uh, sayang naman. <laughs> Lahat talaga walang tapon talaga kasi nga uh, madalang lang talaga kami makakuha ng ano dito, ng malunggay dito guys.
Ayan nga at uh, antayin natin uling kumulo ng isa pa para maluto yung malunggay. At syempre, ang pampalasa natin ay bitchin. Ayan, yan pa rin, Ajinomoto pa rin ang aking uh, pantimpla dyan. Madalang lang akong gumamit ng Magic Sarap. So, pwede na nga ito kaya timplahan ko muna. Kaya lang medyo kulang sa asin. Kaya kailangan ng dagdagan natin ng konting asin. So, okay na siya kaya pinatay ko na yung apoy niyan. Tapos, uh, ibabaw ko yung lamig na kanin at pinuntahan ko na nga sila dito sa baba.
So, guys, luto na siya.
Ayan. So, tinulungan ko na nga lang sila at ang tagal-tagal nila. Ang, ang hirap din pala gamitin nung ano, yung uh, magic charcoal kasi nga parang ano, uh, hindi siya dapat nawawalan ng hangin.
Ay, nakatulog ng mga asawa, no?
Dapat naka-steady lang yung hangin sa kanya. Kaya tingnan nyo yung aming niluto, di mo malaman kung luto na ba o ano, sunog na.
Mabango.
Kasi uh, umaapoy siya, hindi yung hindi siya baga,
Ito, oh, itong isa ang natuto.
May dugo pa nga eh.
kundi umaapoy talaga siya.
Ano yung dugo?
Kaya ayan, sunog na yun sa ibabaw niya, pero yung sa loob niyan may dugo-dugo pa.
Dugo na. Baligtarin mo.
Kaya kailangan, kailangan medyo pasunog-sunog talaga.
Oh, nagmamantika na nga siya eh.
Nainip na nga yung dalawa kong kasama, kaya sabi na, ay tama na nga yan. Kaya ayan, sige, kainan na tayo. <laughs> Ayan, ayan na yung aming naluto guys. Ang sarap-sarap ng ulam naming isda at ano, malainasal na aming inihaw na manok. So, ayan na. Ayan na lang ang may share ko for today's video guys. Thank you for watching. Hanggang sa susunod. Kain tayo!
Kain tayo!
Nyam, nyam, nam, nam.